Morning, morning, morning mga brother. Dito tayo sa bubong. Kape. Dito na tayo nagkape. Hmm. Almusal dito sa bubong. Kasi ginagawa ko yung bubong ko kasi natulo. Hmm, ano. Hmm. Natulo yung sa kusina ko. Oh. Hmm. Nandito ako sa bubong. Oh. Linggo naman ngayon. Magsisimba sana kaso pag natapos ko to, uh, sakali.
Simba tayo po. Dapat bago matapos na.
Morning, morning, morning brother. Dito ako sa bubong. Oh. Nagawa ako yung ano ng kusina ko. Butas. Yung mga, mga ano no, kapag hindi tutulo, pag hindi pa sira, hindi pa gagawin. Saka na lang gagawin kapag sira na. Ang Pilipino talaga no. Nandito ako sa taas oh. Hmm. Ah. Hmm. Dito na ako nagkape. Inaga ko kasi pag tanghali mainit. Nga, abutan ng ulan, kaya katulad kahapon, abutan ako ng ulan. Tinakpan ko na lang, hindi ko pa pinako. Mga hanggang sa muli, thank you for watching. Mario Buricao.